Dito ako ngayon sa hideout namin. Gagawa kami ngayon ng ininit na tubig gamit kuryente. Papakuluan gamit kuryente. Tingnan natin. Ganyan lang gagawin. Lagay yung wire sa kutsara. Kasi nandito tayo sa bundok, walang ano eh. Hindi nakakuha ng kahoy eh. Dito yung diskarte. Para sa mga gustong umakyat sa bundok, tapos meron kayong baterya, pwede nyo gawin yan, kutsara at saka saksakanan, tapos ilagay lang positive, negative. Huwag nyo na hawakan yung tubig kasi maluto po kayo. Saksak na. Ayan, saksak na. Tingnan natin.
Patay kang bata.
Putik gamay, live wire. Putik gamay. Pansinin nyo ang tubig. So kumukulo na. Ayan, kumukulo na. Ayan. So sa susunod natin vlog, mag-request kayo kung anong ilagay natin dyan. Manok or sotanghon or pancit canton. Ayan. Siyempre, ang created ng video nito, ang gumawa nito, hindi ako. Si Achilles ang gumawa nito. Tandaan nyo, promotion lang ako. Promotion lang ako. So, ito yung hideout namin. Para maniwala kayo. Siyempre, ito patunayan naman. Kumulo, musok. Pero hindi ko hawakan, siyempre. Hindi ako. Bawal ang mga expert ang gagawa nito. Babala lang. Bawal mga expert lang gagawa nito. Bawal sa mga bata. Bawal gayahin to. Ayan. Bawal gayahin to. Ayan. Yung disclaimer lang natin nito, bawal gayahin sa mga bata at payuhan natin ang mga anak natin na huwag gagawin to. Bawal mga expert lang ang gumagawa nito. Ayan.